Alright mga amigos, tara recap tayo sa nangyaring Thrilla in Manila twenty twenty-five kagabi. Umpisa natin sa naging laban ni former Unified World Super Bantamweight Champion The Nightmare Marlon Tapales. Ipinakita ni Tapales ang katangian ng isang boksingero na may tunay na skills na hindi lang umaasa sa power. Ipinakita niya ang kanyang bilis sa footwork, defense, ring I Q, timing at kung paano pahinugin ang isang kalaban bago pitasin. Karamihan sa mga Pinoy boxer gusto agad i-knockout ang kanilang mga kalaban, pero ibahin natin si Tapales. Especially sa kanyang naging laban kagabi kontra Fernando Toro. Nakaminor lang si Tapales sa unang tatlong rounds at binabasa ang galaw ng kanyang kalaban. Malakas sumuntok si Toro kaya hindi pwedeng basta-basta maipagsabayan, baka maligawan. Kaya ang naging diskarte ni Tapales ay timing, hintayin magkamali ang kalaban at samantalahin kapag bumukas. Kanyang kina-counter at paminsan-minsan bumibitaw ng haymaker. Sa madaling sabi, inutay-utay niya ang kanyang kalaban dahilan upang kusang mahinog ang katawan nito. At sa round six nga po, dyan na nga po pinitas ni Tapales si Toro. Isang body shot at isang right hook ang tumapos ng laban. Sa naging laban naman po ni Wonder Boy Carl Jammes Martin kontra sa dating nakalaban ni The Monster Naoya Inoue na si Aran Dipaen. Kapwa naka-score ng knockdown ng isa't isa. Nadali si Martin sa round three. Pero hindi po ito solid shot, parang tulak lang at napatid si Martin. As you can see, sumuntok si Aran Dipaen pero makikita nyong nakasalag si Martin. Tumama yung suntok pero yung paa pagmasdan nyo, sa pag-atras ni Martin eh napatid na siya nung paa ni Dipaen kaya siya bumagsak. Round nine naman nakabawi itong si Martin. Naka-score din siya ng knockdown kay Dipaen pero hindi rin solid shot. Parang napatid lang din at nasabayan ng suntok ni Martin pero niroll po yon na knockdown. Solid naman po ang naging performance ni Wonder Boy. Maganda yung mga kombinasyon niyang pinakakawalan. Pero yun nga lang napansin ko parang naabandonan niya yung mga body shots later rounds. Kasi sa mga early rounds doon niya nasasaktan si Dipaen. Pero parang sa kalagitnaan yata ng laban hanggang sa dulo, hindi niya na pinuntirya yung katawan eh. Nag-focus na siya sa muka. At yung rhythm ng kanya mga punching placement parang sayaw na nabasa na ni Dipaen. Kaya sa later rounds eh, parang nakaka-counter na siya ng nakaka-counter nito. Pero sa kabuuan eh, maganda naman po ang kanya naging performance. Kaya nga po ginawaran siya ng ten round unanimous decision sa score na ninety-eight ninety, ninety-seven ninety-two at ninety-eight ninety-one. Now punta naman po tayo sa naging laban ni Eumir Felix Marcial kontra Eddie Colmenares. Nako po mga amigos, napakagandang laban. Dikdikan at butas ng karayom ang dinaanan ni Marcial sapagkat dalawang beses po siyang napabagsak sa laban, isa sa round three at isa sa round ten. Round one pa lang po mga amigos, putok agad ang kilay ng kalaban ni Marcial. Kontrolado niya sa madaling sabi ang early rounds. Pero yun nga lamang po, last forty seconds ng round three, napuruhan si Marcial ng kanan at nahilo nga po siya dyan. At napalo pa nga po yan at nangatog na ang kanyang mga tuhod, diretso na sa knockdown.
Pero mabilis naman pong nakabawi si Marcial sa mga sumunod na rounds. May mga moments na halos ma-knockdown din itong si Colmenares. May mga moments na halos tumupi dahil sa body shot. Mga moments na halos tumitilapon ng kanyang mukha sa suntok ni Marcial. At syempre may mga swing rounds din na pwede mong ibigay ang iyong scorecard kay Marcial, pero pwede mo ring ibigay kay Colmenares dahil talagang dikdikan, sobrang dikit. At yun nga po mga amigos, pagtungtong ng round ten, naka-score muli ng knockdown si Colmenares. Pero majority po ng round ten mga amigos lamang sa patamaan si Marcial. Maging ang commentator na si Quinito Henson, tansya nga po niya ipakulaps na rin itong si Colmenares last thirty-five seconds. Animoy tatapusin na sana ni Marcial ang laban nang baliktarin ni Colmenares ang istorya. Malinis na pumasok ang kanyang mga kombinasyon na siyang naging dahilan ng muling pagbagsak ni Marcial sa round ten. Pero mabuti na lamang po, eh last ten seconds na lang yon at nakasurvive si Marcial sa laban. Kaya naman ang hatol nga po ng mga hurado sa score na ninety-five ninety-three, ninety-five ninety-three at ninety-four ninety-four. Eumir Marcial wagi via ten round majority decision. Sa naging main event naman po mga amigos, W B C World Minimum Weight Championship sa pagitan ni na W B C Champion Melvin Jerusalem at Shakolwa Kuse. Wagi po ang ating pambato sa pamamagitan ng twelve round unanimous decision sa score na one fifteen one thirteen, one sixteen one twelve at one sixteen one twelve. Dahilan upang matagumpay na maipagtanggol ng ating pambato ang kanyang titulo sa ikatlong pagkakataon at mag-improve ang kanyang kartada sa twenty-five wins, three losses with twelve knockouts.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.